Pagpapasensyahan po natin yung mga kawawa naman, yung mga namimiloso po, yung mga bastos. Alam nyo, yan po ang mga tao kasing ganyan, kulang sa pansin or hindi nila naiintindihan kung ano yung pinag-uusapan natin. So, they're really left behind. Sila yung kung may level ang pagkatao ng bawat isa ay nandun sa baba. Nakita nyo naman pagkabastos, eh hindi naman ho dapat mangbabastos kasi yung mga tao kung wala namang ginagawang masama sa inyo, di ba? Pinapaalala ko lang kasi marami akong followers na nagagalit at saka kung minsan kasi nakakapikon din yung mga bastos talaga. Eh, pero naaawa ako talaga kasi buwisit sa buhay nila yon. Bawat pitik, bawat message na bastos, na panggagago, dahil hindi sila naniniwala, ang laki ng balik sa kanila noon. Yun pong mga bashers, yung mga walang magawa sa buhay, talagang nakakaawa. Alam nyo, reflection yun ng pagkatao nila, yung sinasabi nilang pangbabastos tsaka pangbabash. Kaya kaawaan lang po natin. Kung minsan, sinasagot ko rin kasi para naman mapansin, kasi alam ko gusto lang nilang mapansin. Saan po kadalasan nanggagaling ang mga bumubulong? Depende kung anong klase ang pagkatao mo, kung paano ka magtrato sa kapwa mo, kung anong iniisip mo. Pero hindi talaga mawawala yung may bumubulong na hindi maganda. Kasi yun ang misyon ng mga demonyo ngayon. Yung sulsulan kayo na gumawa ng masama. Yung sulsulan kayo na huwag makinig sa tama. The whole world, not only the Philippines, is covered with darkness now. Yung mas lamang napakarami po ng mga masasama na enerhiya or negative energy na nagsusulsul sa mga tao, yung bumubulong. Pareho yan. Merong left, bubulong sa'yo, merong right. Normally, yung nasa right, maayos yan. Yung nasa left, try to ignore it kasi temptation yan. Yung mga madaling matempt, normally, yun ang nare-recruit ng mga evil spirits. At usually, ayaw ipaalam sa mga tao na meron totoong evil spirit. Hi po, madam. Ang charms po ba okay lang ba? Like quartz, copper, or it? Of course, it's very okay. Maganda po yung ano, Yung may mga crystals. Linisin niyo po ngayong full moon. Good evening, Shining. Full moon, napakagandang, ito, oh, may kwintas akong corals. Alam niyo ba? Corals are very good to protect you. Or no, if you want to fight somebody, your enemy, ito yan. Ito kasi ang bilis eh. Pagka meron ka nito, ito, magsuot kayo nito. Alam mo, balik ka agad sa kanila yung negative na iniisip nila sa'yo. Ang bilis-bilis. Ang bilis-bilis. Pero kung mabilis, hindi katulad nung iba na magdudusa sila. Pero ito, mabilis ka agad ang balik. Kaya sinusuot ko kung minsan. Tsaka bagay eh. Di ba? Cute naman eh. Nagpapa-consultation sa akin through Zoom. Napakalaking advantage nila kasi yung mga tinatanong nila normally, hindi basta-basta masasagot. Katulad yung last, yung isang nurse na awa ako, nasa, asan siya? South, ha? Qatar. Hindi niya sinasabi sa akin yung sakit niya. Sabi ko sa kanya, ingatan mo yung kidneys mo, minom kang maraming tubig. Ewan ko kung nanonood siya ngayon, kanina lang yun, yung nasa Qatar. Kasi tuyong-tuyo yung kidneys niya. Yung pala, talagang meron na siyang problema sa kidneys. And nurse yun, ha? So, she knows and she would consult good doctors dahil nurse nga. So, may kaalaman. Ganyan. Yun ang pinagmamalaki ko po. Hindi po pinagmamayabang. Sinasabi ko lang po na yung itinuturo ko, alam kong gawin. Yun po ang advantage ng mga estudyante ko. At saka yung estudyante ko, nakakausap na nila ako nang hindi kailangan mag-Zoom. Pwede na silang magtanong, hindi na kailangan mag-appointment. Katulad nitong <laughs> yung mga grupong mga estudyante ko ngayon. Naku, pagka i-spoiled. Lahat po ba ng tao ay may gabay? Opo, lahat ng tao ay may gabay. Pero hindi ibig sabihin na lahat ng tao ay sumusunod sa gabay. Mas madalas po ngayon ang sinusunod ng tao ay yung mga demonyo, yung mga negative, bad spirits, dark spirits. Yan po, nakakalungkot. Okay. <clears throat> Ano po gawin if may fallen angel na naka-attach sa'yo from your past life? Hindi naman yan makaka-attach sa'yo kung ayaw mo. All you have to do is pray hard. Fallen angels are so afraid of humans. We're protected by God. The only reason they can get attached with you, the only reason why they can do that is because you don't think pure thoughts. Baka meron kang naisip na hindi maganda na naka-attract sa kanila. Kasi tandaan mo, kung may, thank you for the heart, kung may fallen angel, may guardian angel. Hindi papayag yung guardian angel mo. Ipaglalaban ka. Pero matatalo yung guardian angel mo kung Mararahuyo ka, lalim ng Tagalog ko, if you listen to the fallen angel, if you get tempted. How to cleanse your house, Margaret, bili ka ng insenso at kamanyang. Magpabaga ka, tapos yung dinurog na insenso at kamanyang, i-sprinkle mo dun sa baga, yung lumang kawali, lumang kardero, tapos iikot mo sa bahay mo. Wala pang good spirit, wala pang mabait na kahit na elementals na natatakot sa insenso at kamanyang. Ang ayaw na ayaw niyan, mga negative spirit. Gawin niyo po yan. It doesn't matter what day. Basta alas 3 or alas 6. Pero syempre, mas maganda kung Martes or Friday. Ang ghost po ba, wala talagang face? Ang nakita ko po kasi buo ang figure pero wala pong face. Hindi po, may face po yan, pero yung nakita ninyong walang face, ibig sabihin, kulang po yung energy niya o enerhiya niya for this ghost to be able to manifest fully. Kasi, kailangan ng bawat ghost o yung multo ng energy para mabuo. Hindi, wala pa po kayong makikitang ghost. Hindi niyo ba napapansin, palagi ang kwento pag ghost, parang nakalutang. Hindi naman nakakatapak sa lupa. So itong nakita mong ghost na kulang siya sa energy, siguro naghahanap siya ng dasal. Pero nasa sa inyo yon kung gusto ninyo makita yung face niya, pwede mo namang i-request. Ang gabay po ba ay pwedeng dwarf? Hindi po. Ang gabay ay espiritual. Bigayan ni Ama. Binigay yan sa atin bago tayo ipanganak na magbabantay sa atin. Ang dwarfs po ay elemental. Kasama po yan sa mga elemental. Hindi po sila gabay. Never silang maging gabay. Pwede mong maging kaibigan kung gusto mo, pero hindi mo magiging gabay. Lahat po ng religion ay man-made. Hindi po tayo linalang dito sa mundo na mayroon ng religion o mayroon ng simbahan. Marami magagalit sa akin, sana wag naman. Pinapaliwanag ko lang po sa inyo yung katotohanan. Hindi tayo pinanganak sa mundo na may simbahan na. Wala po. Bato lang. Ang religion po natin, supposedly, na dapat sundin ay love. Pagmamahal. Pagmamahalan sa isa't isa. Pagtutulungan. Pagmamahal kay ama. Pagmamahal sa ina. Hindi po yan selective. Lahat ng religion may mga pwede kang mapulot na maganda.
Thank you, thank you, thank you. So, hindi mo pwedeng siraan ang kahit na isa. Kasi pag nanira ka na ng religion ng isa, feeling mo ikaw ang pinakamagaling, nagkamali ka na. Kasi paano mong masusunod yung pagmamahal sa kapwa, yung love, loving one another, if you discriminate? You cannot discriminate. So, palagi ko pong sinasabi, let our religion be love and respect. Respect each other's religion. Respect each other's right. Kahit anong religion, igalang, wala pong masama. Yun lang po. Basta wag pong yung sumasamba sa demonyo. Kasi ang dami na ngayon and it's out in the open, in America especially. Nakakatulong po ba talaga yung asin to make taboy negative energy? Okay, turuan ko kayo tungkol sa asin ha. Ang asin, pag linagay mo dun sa may pinto ninyo, make sure lang, napakadelikado lang eh, kasi ang dali namang mabura. Kung tingin ninyo meron sa labas negative energy, gustong pumasok sa bahay ninyo, lagyan niyo na ng asin. Pero hindi lang sa pinto, lahat, ultimo mga bintana, lahat na may awang. Isipin mo gaano kahirap nun. Magsindi ka na lang ng kandila. Another way of using salt is to clean your aura. Pag feeling really low, feeling sick, na wala ka namang alam na may sakit ka, pag naligo ka, yung isang timbang tubig mo na maligamgam, lagyan mo ng isang tasang asin, yun ang ibanlaw mo, malilinis lahat yan. Matatanggal yung sumasabit-sabit sa'yo, as long as you pray also.